Sa mundo ng Philippine basketball, may isang pangalan na simbolo ng tapang, talino at walang sawang paglalaro, mga ka-sports. Siya si Lewis Alfred or mas kilala nating L A Tenorio, ang tinyente ng P B A. Isang tunay na lider sa loob at labas ng court. Pero bago natin yan simulan mga ka-sports, huwag kalimutang i-like, i-subscribe at i-hit ang notification bell para updated po kayo sa mga uploads natin. Baka naman. Ipinanganak noong Hulyo nine, nineteen eighty-four sa Nasugbu, Batangas. Ka-sports, si L A ay lumaki na may matinding pagmamahal sa basketball. Bata pa lang ay kitang-kita na ang galing niya sa court.
Ito si John Lim. Si John Angelo Lim, ang uh, nine years old. The rest, puro eleven years old na. So baka ito yung kanilang strong team. Oy!
Ooh, nice turn there! Mahirap yun, Butch.
Oo, yan si Luis Ten.
Uh, no fancy thrills, pero two points nevertheless. Tenorio. Meron na talagang kilos yung bata.
Sigurado.
At sa paglipas ng panahon, lalo lamang siyang humusay at naging isang huwarang atleta. Pumasok si L A sa De La Salle University, ngunit mas nakilala siya nang lumipat sa Ateneo de Manila University, kung saan siya'y naging pangunahing point guard ng Blue Eagles.
Sa ating shot clock. David to Chan. Tenorio fakes a three. eighteen-footer is good. Referees. Tenorio for three. Punches it through.
Once again, igniting life dito sa campaign ni L A kanina. Ang la- laki rin ng mamang nag-challenge sa tira niya, no?
Eh,
At ka-sports, sa U A A P, napatunayan niya na kaya niyang pamunuan ng isang koponan, taglay ang matalinong laro, assist at clutch shooting. Noong two thousand six, pinili siya bilang fourth overall pick ng SanMiguelBeermen sa P B A draft. Ngunit agad siyang na-trade papunta sa Alaska Aces, kung saan mga ka-sports, doon siya nagsimulang bumida.
Timeout. One second to go. Tenorio for the win. Oh yes! Tenorio for the win! Tenorio for the win! Oh my gosh! What a play! We said, we said that he was the heart and soul of his team.
Sa Alaska, unti-unting nabuo ang reputasyon niya bilang isang maaasahang floor general at court leader. Sa mga sumunod na taon, lalo pang namayagpag ang pangalan ni Tenorio. Mula sa Alaska, lumipat siya sa BarangayGinebra San Miguel noong taong twenty twelve at dito siya lalong minahal ng masa.
Tenorio, he was practicing those hours before the start of this ball game, and he connects with one. Opportunity now for BarangayGinebra to try and take the lead here. As Tenorio goes to the push shot, it's On five points for L A. Instant
Ang kanyang leadership, hustle at clutch performances ang nagtulak sa Ginebra patungo sa maraming tagumpay. Isa siyang multiple-time P B A champion, Finals M V P at All-Star Game M V P. Mga ka-sports, isa rin siya sa pinakamahabang Ironman ng liga dahil sa sunod-sunod na laro ng walang palya at higit seven hundred plus na games ang kanyang naitalang consecutive appearances. Hindi rin matatawaran ang ambag ni L A sa international stage kasi nga mga ka-sports, bilang bahagi ng GilasPilipinas, kinatawan niya ang bansa sa mga prestihiyosong torneo tulad ng FIBA Asian Championship noong twenty thirteen kung saan nanalo ang Pilipinas ng silver medal, isa sa mga pinaka-memorable na tagumpay ng bansa sa modernong panahon.
L A has twelve. Diskarte ni Teniente. Douthit will offer the pick. L A has twelve seconds to work with. Tenorio with an eighteen-footer.
Yes!
Yes!
Yes! Big shot by L A Tenorio. And right now, we only need a stop. Tuloy-tuloy na tayo dito.
Up, hindi na tumayo out ang U S A. No fouls to give for Gilas. Gary David looking for the stop. No!
Need to rebound.
L A Tenorio with the rebound!
L A with a rebound.
At noong taong twenty twenty-three, isang malaking balita ang yumanig sa basketball community dahil nga mga ka-sports, na-diagnose si L A ng colon cancer. Ngunit sa kabila ng sakit, ipinakita niya ang kanyang katatagan. Sumailalim siya ng treatment ngunit nananatiling positibo at inspirasyon sa napakadaming Pilipino. Hindi nagtagal mga ka-sports at bumalik siya sa court. Mas matatag at mas inspirasyonal kaysa dati. Ang kanyang pagbabalik ay patunay na walang hadlang ang makakapigil sa isang tunay na mandirigma. Sa halos dalawang dekada sa profesional na basketball mga ka-sports, iniwan ni L A Tenorio ang isang pamanang dedikasyon, leadership at pusong palaban. Sa mata ng kanyang mga tagahanga, siya ay higit pa sa isang player. Isa siyang tunay na bayani ng laro.
Bouncing to L A. He attacks that baseline. Ang pambansang reverse!
Oh, yes!
L A Tenorio, ang lalim noon!
We had to improvise. Nandun yung
Kaya mga ka-sports, L A Tenorio, isang alamat ng basketball, hindi lang sa galing, kundi sa tapang sa gitna ng hamon. Mabuhay ka, Tenyente. At kung nagustuhan mo ang ating video ngayon mga ka-sports, huwag pong kalimutan mag-iwan ng like, subscribe at pakipindot din ng notification bell. At kung may komento ka, i-comment mo lang po sa baba. So paano? Ingat po kayo mga ka-sports.
Was doing a lot of things. Pero tingnan mo si L A. Grabe naman yung dukot na yun.
Tinitigan pa niya si Howell na humahabol sa kanya, sabay binanata ng
L A Tenorio looking for the shot. L A Tenorio playing one of his best games. This
He attacks that baseline. Ang pambansang reverse!